So ayan Lod, no? Kailangan din natin na basa-basahin natin yung manual, no? So tingnan natin yung may ano siya, no? May gap yung ano, yung tip ng spark plug, no? So ayan. So yung tip niya ay nasa 0.6 to 0.7, no? Mm. So dahil wala akong ano 0.6 o 0.7, so i-add na lang natin tong dalawa, 0.4 plus 0.3 para maging 0.7 mm. Yan. So medyo luwag siya, Lod, no? Luwag siya, no? Kailangan natin na gawin yung 0.7. Yan. Pukpok lang natin konti-konti. Yan. Medyo okay na siya, no? Yung higpit masyado, hindi masyado higpit, no? Yan, okay.